Excited ako magka-baby. <laughs>
Humigit kumulang 50 buntis sa Bagong Ilog, Pasig City ang dumalo sa Ligtas Buntis Program na inorganisa ng barangay sa pamumuno ni Kapitan Bing Avis noong Huwebes. Sa nasabing aktibidad, nagkaroon ng pagkakataon ang mga nagdadalang tao na mabigyan ng kaalaman ukol sa kanilang ligtas na pagbubuntis. Ito ay sa tulong ng City Health Office. Layo nito na magabayan ang mga kababaihan sa tamang pag-aalaga sa sarili habang nagbubuntis at maiwasan ang kaso ng maternal death. Ipinaliwanag din sa mga dumalong nanay ang kahalagahan ng prenatal check-up, wastong nutrisyon, kahalagahan ng breastfeeding, pati na ang mga maaaring makuhang komplikasyon sa panahon ng pagdadalang tao.
Ang Ligtas Buntis Program po ay binuo ng Barangay Council upang mabigyan atensyon po ang ating po mga kababaihan na nagdadalang tao. More or less po 50 ang umattend ngayon na mga pregnant women. Actually po, ang Center 1 and 2 po natin ay nag-survey po sila sa iba't ibang lugar dito sa ating pong Barangay Bagong Ilog upang malaman po yung mga buntis at yung mga early pregnancy women na sinasabi po natin na either 18 years old pa above. Meron naman pong tamang bilang po na ibinigay sa atin po, sa ating barangay upang sa ganun po maimbitahan po natin ito. Layunin po kasi nito ay talaga mabigyan po sila ng tamang kaalaman dahil po sa kanilang pagdadalang tao, dapat alam po nila yung mga pagiging malusog at pagiging ligtas sa anumang sakit, at una rin po sa lahat yung pong mapangalagaan nila ito ng hanggang sila po ay makapanganak. Si Dr. Cruz po ay nagbigay ng karagdagang kaalaman po regarding sa medical information para naman po mas lalo pong ma-enlighten po ang ating po mga kababaihan na nagdadalang tao upang sa ganun po ay ito po ay dalhin nila hanggang sa mga panganak po sila. Actually, iba't iba po ito, no? Meron po silang mga blanket, meron din po mga para sa mga babies, gamit po na pambabae, hanggang may mga crib din po na binibigay, and then some groceries po para sa kanila. Sa ating po mga iba pang mga kabarangay na nagdadalang tao, sana po makiisa po tayo sa programa ng ating pong Barangay Bagong Ilog tungkol po sa pangangalaga sa ating kalusugan at kaligtasan ng bawat buntis po sa ating lugar upang sa ganun maging malusog po ang kanilang po magiging anak. Lagi po nating isipin na ang kalusugan po ay mahalaga, na dapat po natin laging pangalagaan ang ating sarili At nagkaroon po tayo ng proper nutrition at ganun din po prenatal check-up para malaman po natin ang kondisyon ng ating pong pinagbubuntis.
Una-una, naganap na mas bagong ilog yung programa namin na taunan, yung Ligtas Buntis. Isa lang ang mensahe ko, una-una, mag-ingat at ingatan nyo ng ilang buwan ang pagdadala ng tao nyo. Para sa inyo, ang ginagawa ng programa, para sa inyong pamilya, para sa inyong sarili.
Bukod pa rito, nabigyan din ng mga kagamitang pangbuntis at mga gamit para sa baby ang mga dumalo mula sa mga katuwang sa programa gaya ng St. Gerard Construction at Inner Wheel Club of Manila Bay EDSA.
Binigay namin ngayon is for the Ligtas Buntis program is parang isang pack na nandun na yung aftercare na pagkatapos manganak, may diaper ng baby. Ngayon ako natutuwa kasi wala namang ganyan nung ako nanganak eh. So at least ngayon nakapag-share tayo sa mga mommies na kailangan nila ng mga gamit na ganyan, hindi na nila iisipin na bibili pa sila, nasa isang box na lang bibit-bitin na lang. Message ko sa mga mommies, congratulations in advance, no, sa bago nyong blessing.
Ang Ligtas Buntis ay isa lamang sa hakbang ng pamahalaang barangay na maiparating sa mga nagbubuntis ang mga programa na inilaan para sa kanila at mapanatili ang maayos at malusog na kalusugan habang hinihintay ang kanilang panganganak. Excited at masayang nagpasalamat ang isa sa mga dumalo na si Lenny na isang buwan na lamang ay manganganak na sa kanyang panganay.
Kinakabahan. Masaya po kasi may dagdag gamit para sa baby po. Madami po kami matututunan kasi po sa ngayon kasi yung pag first baby hindi pa po masyadong, wala pa pong alam kung ano po yung mga dapat gawin sa baby. Ngayon po meron na pong natutunan kasi dinidiscuss po. Madami naman na po na handa dun sa naka-ready na po lahat. Mensahe ko po, wag masyadong kabahan <laughs> kahit ako kinakabahan. Sa first, kaya natin. <laughs> Excited ako magka-baby. <laughs>
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.